Wala ate.
O, tayo, umuwi na. Umuwi na. Wala na siya dito. Kanina pa, tayo. Mga half hours, mga one hour.
Ano bang pangalan mo?
Si Mark, man. Add me up. B K Soldier underscore two oh two. O kaya, B K Lurak underscore two oh two. At yahoo dot com, man. Add nyo ako, man.
Ano bang A K mo?
Putang. Si Mark, man. I'm from the M Block, man. Man, kinakamusta kayo mga tiga pa. Tiga Tondo.
Mga taga-tondo.
Tiga Malabon.
Anong gang ka ba? Anong gang?
Sorry, serious. C unit, man. C unit from the M Block, man. Mirasol Block. Supreme Lock, one of the three kings.
Sino, sino bang best friend mo sa C-Unit?
Si Pete Mac, tsaka si Dency, man. Later two one three, man. Nakikita niyo ba ako? Putang ina niyo, ah. Pinagdadahil ng Tondo, gag. Nakakahiya. Pero, si Mark, ganda. Ito nga pala si Tulado.
Gangbangers ka ba? Gangbangers?
Oh, playa. Ano playa? Pero nakakaya. Gago, nakatingin sa iPod. Putang ina mo, patay mo. I-post mo na, gago. Putang ina niyo, patabuta, gago.
Eh, ano ba iniinom nyo?
Oy, men. Jane. May ano, ano men, men?
Makita mo yung tatak.
Tama.
Eh, G S M Blue. Ano yan? G S M galing sa Magnanakaw Blue. <laughs> Eh, pulot. <laughs> Ano yung pulutan mo?
Oy, shit, man. Oy, shit, big time, man. Big time kami.
Ilang taong ka na ba?
Pulutan. No.
<laughs> Ilang taong ka na ba?
fifteen years old.
Saan natira?
Sa Mirasol Block one nine three, Lot seven, one nine three. Mirasol Block.
May boyfriend, ay girlfriend ka na ba?
Tami!
<laughs> Ilan girlfriend mo?
Tami!
Ilan? Yung totoo, yung totoo, ilan? Tatlo. Uy.
Ang gago, nakakaya naman. Baka malaman lang.
<laughs> Ano, anong pangalan?
Si Mark Gangsta!
<laughs> Anong pangalan ng mga girlfriend mo?
Si ano? Men, huwag ka maingay ah.
Oo.
Seryoso kasi si Shell. Pero si... Si Abe Ben, egg type lang yan, gago. <laughs> Kaya lang, gago. Mas pag gumapay ng putang ina, nakakaya ng mga Abe.
Oh, sige.
Pero si Marge, oo, egg type lang.
<laughs> Sino, sino, sino egg trip mo lang si Abeb?
Gago, putang ina mo, gago. Ba't pinailam mo, gago, nakakaya.
Eh, sino pa yung isa? Si Cecil, si Abeb, si si Marge.
Si Marge.
Sino may Marge?
Ano yan? Ano, third year?
Kaninong tropa? Kaninong tropa?
Kaya coordinates.
Tropa ni Rodinick.
Kaya ito si Tugado. Matutunghayan niyo kung ano yung buhay niya. Tug.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano yan? Mahal mo ba si Aina? Sabi mo, mahal mo ba si Aina?
Di, kumbaga hot seat tayo ngayon sa'yo. Sino bang mas chick boy sa inyo ni Boga Zoo? Ha?
Si Bog?
Ah.
Ang gwapo.
<laughs>
Ang gwapo ni Bog.
Ano bang malaki kay? Ano bang maganda kay Bogs?
Ang laki ng betlog. Huwag kami, shhh. Magbigay ka tahimikan. Si Boggs O G. Original gangsta.
<laughs>
Sinus Unit. Unit two oh two.
Taga, taga saan ba si Cecil?
Sige pasa S M M.
Kalayaan.
Oo, kalayaan, men.
Eh, Kalayaan.
Kalayaan.
Ah, si Abeb, taga saan?
Tiga Taguig. Mga biatch.
Taguig saan Taguig? Taga saan Taguig?
Ma- alam mo yung poke niya?
<laughs>
Puta, luwang, men. Puta, ina-active ko. Apat na beses. Putang ina. Ang luwang. Nakakahiya.
Taga saan ba yan? Alam ba kung saan natira yun?
Sa Taguig, si Abeb. Si Abeb. Si Abeb yun. Puta, biatch yun, men. Alam mo, puta, naniniwala ako dun. Putang ina nun. Gago yun. Biatch! <laughs> Nakakahiya.
<laughs> Eh, si ano, sino pa ba isa?
Si Marge.
Taga saan naman yun?
Tiga Rizal. Kila Kurap. <laughs> Kurap ka. Nakakahiya. Teka lang. Post mo muna pa.
Play. Balik mo na yung alak kay Bibong na para masyat mo na.
Si Bibong. Playa. Kay Kakol. Tunay na pag-ibig si Kakol. Tingin mo si Bubong. Bong. Bong.
Ano ba masasabi mo sa mga homie mo? Manawagan ka sa mga...
Yung mga homie ko. Putang ina, nakaka-bad trip na. Si I G. Kala mo O G sa kumembo. Puta, kinukwento niya. Kinukwento niya. <laughs> O G daw siya ang puta.
Ano mas...
Puta ina, pasalamat.
Totoo bang malakas yun sa mga paraksi?
Parak na pinapatawagan ko si I G. Ingatan yung buhay niya. Nakakaawa. Nakakaawa.
Ano bang kanta may hahandog mo sa mga biyats mo? Anong kanta?
Biatch. Suck my dick. <laughs> Men, al napit, maganda mag-blowjob.
Sino, sino, sino?
Blowjob. Abeb. Shh.
Binablowjob ka ni Abeb.
No, si Abeb, men. Puta ka na mag-blowjob.
Ilang beses ka binablowjob?
Tatlo.
Tatlong beses ka pa lang.
Hmm.
Pinuputok mo sa bunganga.
Pinuputo ko sa poke. Alam mo yung poke? Alam mo yung poke? Palasot. Poke! Ah!
Tangina <laughs> Eh, anong gagawin mo pag, naba, pag napanood doon ni Abeb?
Abeb, pasensya na. Saksing katotohanan lang to. Pero huwag ka na maingay, nakakaya naman sa mga audience.
Oo. Kumbaga kahit mapanood niya to, sinasabi mo lang yung mga totoo. Ha?
Abeb, kasi putang ina eh. Di mo binigay mga gusto ko, putang ina, sabi ko,
Ano ba hinihingi mo?
silver.
Oo.
<laughs> Pero kailangan ko ng pera.
Oo.
Para sa baby natin, baby. Pero, hindi, puta, nagkakoon siya min eh.
Bakit nabuntis mo na ba si Abeb? Oo.
Sarap ng, okay.
Eh si si Shell na egg trip mo na.
Men, si Shell, tunay na pag-ibig. Wala si Abeb tsaka si Marge.
Oo.
Tunay na pag-ibig yan.
Paano mo nasabing tunay na pag-ibig mo si Shell?
Kumbaga sa ano, sa pera, iniingatan ko siya, men.
Oo. Sino?
Si, si Rachel P. Ay, hindi. Rachel.
Eh paano pag nagkita-kita yung tatlo mong biyatch? Sino pipiliin mo sa tatlo?
Siyempre, hindi na ako kapakita. Putang ina, siyempre.
Hindi, halimbawa, huling-huli ka na sa akto. Sino yung pipiliin mo sa tatlo?
Si Shell, man.
Si Cecil talaga yung mas mahal mo.
Kasi, hindi ko pa natitikman ng echo.
<laughs> Eh, paano pag napanood to ni Cecil?
Si Shell, pasensya na, mahal na mahal kita. Ikaw lang yung talagang pinaka number one. Imbis na number one, number two. Pero number one,
Si, si Bogs, si Bogs, di mo ba bibigyan si Bogs?
si Bugs, ang laki ng betlog. Gusto niya pang egg trip si Abeb. Putang. Pero Abeb, mahal din kita. Onte. Onti lang.
Oo.
Kasi si Bogart, gusto niya egg tripin niya, pero sabi niya, nilaspag ka na daw niya.
<laughs>
Sabi niya, pinip pinipilahan ka, puto, nakakahiya. Pero kailangan ko din itago yun kasi,
Nakakaya yung betlog na malaki. Laki ng betlog niya.
Abeb, mahal na mahal kita. Pero sinayang mo yung edits ko. Sinata.
Kala ba si, kala ba si Cecil mahal na mahal mo? Sino ba talaga?
Si Shell, number one man, number one, si Shell, man.
Siya talaga laman ng puso mo.
Mm. Kasi virgin.
Hmm.
Kumbaga virgin, masikip.
Ah.
Kay Abeb, maluwang. May anak na.
Ah, ano bang ah, anong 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 gusto
May anak na. Di ba Abeb, may anak na? Putang ina mo, gago, maganda dahil ng tondo.
<laughs> ah, ano bang gusto mong panawagan sa tatlo mong biyatch?
<laughs> Hindi. Kumbaga sa tatlong biatch, si Shell ilag yan. Hindi biatch si Shell.
Ah.
Mahal na mahal ka yan.
Eh sino na yung mga biyatch?
Si Abeb, si Marge, ano kasi, pinalaglag niya yung anak niya eh.
Ah.
Marge, huwag ka magagalit ha, pero pinalaglag mo yung anak mo, di ba? Oo, ba sabihin, putang ina naman yan. Ako napapahiya dito sa C U, ne? Marge.
Ilalagay natin to sa YouTube.
Oh, man, YouTube. YouTube, putang ina yan. Kung gago, mahal na mahal ko si Shell.
Okay.
Si Shell.
Um, sige, magpaalam ka na. Malulobat na to. Mag magpaalam ka na.
Sige. Si Shell, mahal na mahal kita. Pero Marge, egg trip lang. Masarap na. Pero Abeb, putang ina mo, ul biatch. Tang ina mo, may anak na ka na. Nakakahiya. Nakakahiya kung aanakan pa kita. Pero, kailangan ko ng silver mo tsaka pera. Tsaka load, nakakahiya.
Oh, sige, paalam ka na.
Pat, si Safe, wag mo namang iaalam pat yung mga kalokohan na to ha. Pero, kailangan, Sikreto.
<laughs> Ah, sige na.
Be safe. Bye-bye.